Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries, ngayong araw ay nagpapakita ng tapang na may disiplina at paninindigan na hindi basta natitinag. May likas kang lakas ng loob, ngunit marunong kang tumigil upang timbangin kung kailan dapat lumaban at kailan dapat magpakumbaba. Sa trabaho, mabilis kang kumilos at hindi natatakot sa hamon, ngunit hindi mo rin pinababayaan ang kalidad ng iyong mga gawa. Hindi ka mahilig sa mga paligoy-ligoy, diretso ka kung magsalita, at madalas ay pinipiling gawin ang tama kahit ito'y mahirap. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng direksyon kapag may kalituhan, at tapat ka sa mga pangakong binitiwan mo para sa pamilya. Sa pananalapi, hindi ka maluho, ngunit marunong kang gumastos kung may kabuluhan. Sa pakikipagkapwa, mas gusto mong tahimik na ipakita ang malasakit kaysa magsalita ng paulit-ulit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay nagpapamalas ng pagiging matatag, masinop, at maaasahan sa bawat sitwasyon. Ngayong araw, mas lumalalim ang iyong hangarin na maglaan ng seguridad hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa buong pamilya. Sa trabaho, hindi mo gusto ang padalos-dalos, mas pinipili mong tiyakin muna ang bawat hakbang bago sumabak. May likas kang pagkahilig sa kaayusan at kaginhawaan, ngunit hindi mo ito hinahangad kung kapalit ay kalituhan o hindi matuwid na paraan. Sa pananalapi, maingat kang humawak ng pera, marunong kang mag-ipon, at hindi ka basta-basta nagpapadala sa mga alok na maganda lamang sa umpisa. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng lakas at katatagan, tahimik ngunit palaging naruroon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang na gagawin.
Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay puno ng sigla, talino, at may malawak na pangunawa sa mga tao at sitwasyon. Ngayong araw, mas aktibo ang iyong isipan, mabilis kang makaamoy ng balakid, ngunit mas mabilis ka rin mag-isip ng solusyon. Marunong kang makisama ngunit hindi mo hinahayaang masira ang prinsipyo mo para lamang mapasaya ang iba. Sa trabaho, magaling kang mag-analisa at mahusay sa pakikipagkomunika, kaya't madali mong naipapasa ang mensahe sa malinaw at magaan na paraan. Sa tahanan, masaya kang kasama, ngunit may hangganan ka rin, kapag gusto mong mapag-isa, hindi mo ito ikinakahiya. Sa pera, hindi ka gastador ngunit minsan ay nadadala ng bugso ng damdamin, kaya ngayon, mas mapanuri ka na. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay nagpapakita ng malalim na damdamin at likas na malasakit sa kapakanan ng iba. Ngayong araw, mas pinahahalagahan mo ang katahimikan ng loob kaysa sa pansamantalang aliw. Sa trabaho, tahimik kang gumagalaw, ngunit bawat kilos ay may saysay at sinseridad. Hindi mo kailangan ng papuri upang magtrabaho, ang inspirasyon mo ay nagmumula sa pagnanais mong mapabuti ang buhay ng mga mahal mo. Sa tahanan, ikaw ang inaasahang kanlungan ng emosyon, marunong kang makinig, umunawa, at gumabay. Sa pananalapi, ayaw mo ng mga biglaang gastos, mas pinipili mong planuhin ang bawat hakbang upang hindi masayang ang pinaghirapan. Sa pag-ibig, tapat kang mag-alaga at hindi ka madaling bumitaw kung may pagsubok. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay muling nagpapakita ng gilas, talino, at pagiging mapagmalasakit. Sa kabila ng lakas ng loob na ipinapakita mo, marunong kang makinig sa hinaing ng iba, lalo na sa mga taong itinuturing mong mahalaga. Sa trabaho, hindi mo hinahayaan na mapabayaan ang reputasyon, pinangangalagaan mo ito sa pamamagitan ng kalidad at integridad ng iyong ginagawa.
Sa tahanan, ikaw ang haligi ng sigla, nagdadala ka ng kasiyahan at gumigising sa pag-asa ng buong pamilya. Sa pananalapi, may kakayahan kang magdesisyon ng mabilis ngunit matalino. Hindi mo sinasayang ang biyaya, at marunong kang magbahagi kung kinakailangan. Sa pag-ibig, hindi mo tinatanggap ang kalahating pagmamahal. Kapag nagmahal ka, buo at walang pag-aalinlangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay muling nagiging simbolo ng karunungan, kaayusan, at masusing pagpapasya. Ngayong araw, mas lalo mong pinapahalagahan ang mga bagay na may sistema at layunin. Ayaw mong nauubos ang oras sa kaguluhan o walang patutunguhang usapan. Sa trabaho, ikaw ang unang gumagalaw sa oras ng kagipitan, hindi para sumikat, kundi para siguraduhin na tama ang takbo ng gawain. Sa tahanan, maaasahan ka sa mga simpleng bagay, mula sa pag-aayos ng gamit hanggang sa pag-alala sa mga importanteng petsa. Sa pera, masinop ka at hindi basta naaakit ng mga bagay na panandaliang aliw. Sa pakikitungo, tahimik kang tagamasid, ngunit kapag may mali, hindi ka natatakot magsalita kung ito'y ikabubuti ng lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating. Kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra, ngayong araw ay nagpapakita ng balanseng pag-iisip at mahinahong damdamin. Ikaw ang tipo ng taong ayaw ng kaguluhan, mas nais mong peralin ang diplomasya kaysa makisawsaw sa sigalot. Marunong kang makinig sa dalawang panig bago magbigay ng opinyon, at hindi ka basta-basta nagpapadala sa bugso ng damdamin. Sa trabaho, pinipili mong maging patas at makatao sa pakikitungo sa kapwa. Sa pamilya, isa kang tahimik ngunit matatag na haligi, lagi kang handang makinig, tumulong, at umunawa. Sa larangan ng pera o sa pananalapi, maingat ka at pinaghahandaan ang mga posibleng hamon. Sa pag-ibig, naniniwala ka na ang respeto ay kasing halaga ng pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating, kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay mas nagiging mapanlikha at mapagmasid sa mga detalye ng buhay. Ngayong araw, mas lalong lumalalim ang iyong pangunawa sa mga taong nasa paligid mo. Hindi ka madaling magtiwala, ngunit kapag may tiwala ka na, ipinaglalaban mo ito ng buong puso. Sa trabaho, isa kang tahimik ngunit malakas na puwersa, maabilidad, matyaga, at handang magtagumpay sa sarili mong paraan. Sa pananalapi, marunong kang humawak ng pera at hindi ka basta nagpapadala sa tukso ng luho. Sa pamilya, ikaw ang tipo ng taong laging nakabantay at handang umagapay kung may nangangailangan. Sa larangan ng pag-ibig, mas pinipili mong ipakita ang damdamin sa gawa kaysa salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating, kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay muling bumabalik sa kanyang likas na pananabik sa bagong karanasan at malawak na pananaw. Ngayong araw, mas bukas ang iyong isip sa pagkatuto, at may likas kang saya sa pakikisalamuha sa iba. Mahilig kang magbahagi ng ideya at inspirasyon, at nagagawa mo ito ng walang halong yabang. Sa trabaho, ikaw ay mapagbigay ng ideya, laging may mungkahing ikabubuti ng lahat. Sa pananalapi, ikaw ay may kalayaan sa paggastos ngunit marunong ding mag-ipon para sa darating na panahon. Sa tahanan, hindi ka palaging naroon, ngunit sa oras ng pangangailangan, ikaw ang unang umaaksyon. Sa pag-ibig, ikaw ay tapat, bukas, at palaging handang makinig at magbigay ng suporta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating, kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay nagpapamalas ng disiplina, paninindigan, at malalim na pagpaplano. Ngayong araw, mas pinaiigting mo ang iyong dedikasyon sa trabaho, lahat ng ginagawa mo ay may layuning magtagumpay sa tamang paraan.
Hindi ka nagpapadala sa agos ng padalos-dalos na aksyon, dahil alam mong ang tagumpay ay bunga ng sipag at tiyaga. Sa pamilya, ikaw ang gumagabay at nagpapakita ng halimbawa kung paano pahalagahan ang oras at responsibilidad. Sa pananalapi, likas ang iyong pagiging masinop at mahusay sa pagpaplano para sa hinaharap. Sa pag-ibig, hindi ka palasalita ngunit ang bawat kilos mo ay may lalim at kahulugan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating, kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay lumilitaw bilang isang individual na may kakaibang pananaw at bukas sa mga ideya ng pagbabago. Ngayong araw, mas lumalalim ang iyong hangarin na makatulong sa iba, hindi lang sa salita kundi pati sa gawa. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang iyong kabutihan, kusa itong nakikita ng mga tao sa paligid mo. Sa trabaho, ikaw ang tipo ng tao na laging may bagong ideya o solusyon sa problema. Sa pananalapi, may kakayahan kang gumawa ng matalinong desisyon kahit pakakaunti ang mapagkukunan. Sa pamilya, ikaw ang tagapag-ugnay at madalas na tinatakbuhan ng payo. Sa larangan ng pag-ibig, pinapahalagahan mo ang kalayaan ng bawat isa, kaya't mas pinipili mo ang tiwala kaysa pagdududa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating, kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay mas nagiging malalim, mapagbigay, at sensitibo sa damdamin ng iba. Ngayong araw, mas pinipili mong makinig kaysa magsalita, dahil batid mong sa katahimikan, may lakas. Sa trabaho, hindi mo hinahangad ang papuri, kundi ang makitang may kabuluhan ang iyong ginagawa. Marunong kang umunawa kahit hindi ito hinihingi, isang katangiang bihira at mahalaga. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay ng emosyonal na suporta na kailangan ng bawat isa. Sa pananalapi, hindi ka maluho ngunit bukas palad ka sa oras ng pangangailangan. Sa pag-ibig, ikaw ay tapat, romantiko, at handang magsakripisyo para sa taong mahal mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay biglaang dumarating, kaya't maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang.